Ayan, malupit talaga si Amar TV mga kaidol, ha. Oh. Pwede na ba kaya ito yung sparring sa akin? Oh. Mukhang mabubugbog ako dito, ah. Magaling, magaling. Magaling yung counter. Oh. Ibang head movement. Oh, ah. Yan ang pinakamalupit. Oh. Ah, ano suntok yan? Oh my goodness ka. Napakalupit. Oh, ito nang ka-sparring niya. Anong pangalan nito? Napakalupit din. Magaling. Pang Olympic yung galawan mga kaidol. Sobrang galing. Pero, oh, ah. May parabit punch pa ang kung tinawagin. Oh. Oh man. Makikita nyo kung gaano kabangis ang Amar TV mga kaidol. Oh, ayan. Oo. Baliwala lang sa kalaban. Napaka ano. Ayan, napagod ng senior citizen. Napalaban talaga si Amar TV ito mga kaidol. Ibang level din yung kalaban. Wala na nga daw oras. Wala na, hinapo na, hindi na makasuntok. Ano ba yan? Sige, mekos, mekos pa. Oh, malakas ang Amar TV mga idol ha. Ginulpi niya yung nakaputi. Oh, no. Oh, okay. Na, ito pa, ito pa. Sige. Oh, ayaw na yan. Oh, malakas oh. Oh. Sige. Abante. Go. Ala, grabe ka fighter talaga. Oh, tinulak. Sige, 50% pala na. Oh, grabe yung jab oh. Nangangagat. Oh, wala na raw hangin. Pero sa Amar TV, wala na rin hangin. Pagod na yan, Lods. Sige. In fairness ha, kahit may edad na si Amar TV, kaya pa makipagsabayan. Medyo bata pa itong isang coach. Kaya pa niya makipagsabayan. Oh. Oh, sige, bang. Napakalupit talaga ni ano, Julius. Julius Amar TV, attack. Okay, abante, nakablo. Sino pangalan ng isa? Oh, wala pa. Oh! Ah, grabe niya, wala yan, wala. Pero grabe yung hinapo na to. Hinika na si Amar TV, napagod. Ito nakablo, parang kondisyon pa rin. Sige, umatake, umabante nakablo. Let's go. Pap, pap, jab ang Amar TV. Tumira, tumira, umabante nakablo. Jab sa Amar TV. Jab, up, tumatok nakablo. Amar TV attack. Up, okay, wala pa daw. Oh, umabante na nakaputi. Oh, sige. Okay, make out, sige. Wala pa rin daw. Ah. Diyos ko, sige. Malapit na yan. Aayaw na yan. Boom. Okay. Wala, oh, wala, wala. Napagod na. Boom. Oh, hindi na nakatama. Wala, napagod na talaga. Kitang-kita na sa galaw ni Amar TV na naubusan na sa gasolina. Pero sabi pa rin niya, wala, wala, wala. Hindi niya pinahalata. Veterano ng moves talaga, pero magaling. Oh my goodness. Headgear ka pa ba? Oh, wala na headgear. Tanggalin ng headgear. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, agoy, agoy. Umaya na. Wala nang hangin. So, huwag niyo na pilitin kasi may edad na si Amar TV. Tama na. Tama na. Huwag na ipilit. Ano, walang headgear? Aba! Napaka, ano pala to? Oh, sige, sige. Walang headgear. Go! Ah, look! Walang headgear, headgear to ah. Delikado yan. Sige, sige. Maganda yan. Para sulit tumama sa banga. Yan, umabante. Amar TV. Attack. Pam! Sige! Ayan! Sige! Ito na! Mas, sige!
Wala na. Sige, pasuntok. Oh, Amar TV, ang mabante nakaputi. Come, come, sige, bira na. Sige, oh, mekos pa, oh, sige. Bam, sige, oh, wala na. Ano na to, paubos na mahangin na to, wala na. Kunyari daw na hindi pa siya pagod, pero sobrang pagod na, oh, wala pa daw. Sige, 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 oh. Tatalikod na yan, tatalikod na yan, tatalikod na yan. Tatalikod na yan. Sana. Oh, lumaban pa. Okay, tuloy. Come, sige. Mekos. Grabe, kagaling-galing talaga. Come, oh, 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 angkoy, yung mabante nakaputi. Pera, pera. Boom, boom. Sige, nagigigil na ka. Sige, ubusan, ubusan ang hangin. Oh. Bam, bam, boom, boom. Sige, mekos. Oh. Wala na. Ubos na. Ubos na hangin. Ubos na hangin.